So dito guys, no, ipapakita ko sa inyo kung paano naman mag P two P sa Bybit. Okay? Pero kailangan guys, make sure nyo muna na fully verified kayo para makapag P two P kayo ng maayos. Okay? So ito yung interface niya. Uh, tap nyo lang yung more. Ito yung more. And then dito guys is uh, tap lang natin yung P two P trading. Pagkatapos guys, make sure ninyo bago kayo makapag P two P, no, uh, kailangan na i-add nyo muna ang inyong uh, bank details dito sa inyong Bybit account. So dito, papakita ko sa inyo kung uh, paano siya ilalagay. So tap nyo lang itong profile. Ayan. So dito guys, makikita nyo, meron tayong payment method. So dito guys, no, ilalagay ninyo ang inyong bank details. Okay? So like for example, is inyong bank details na Al Rajhi Bank or S T C Pay Bank or di naman kaya any related bank na gamit ninyo dito sa Saudi Arabia. Okay? At pagkatapos, kapag okay na, tap nyo lang confirm, and then after that is babalik na tayo sa P two P section. So dito, andito na tayo sa P two P section. Tap lang natin yung P H P. Papalitan natin ng Saudi Riyal yung ating currency kasi ang ibebenta natin is yung ating dollar papuntang Saudi Riyal. So ngayon, ang gagawin natin is magse-sell tayo, hindi tayo bibili. So nag-change ako papuntang sell button, ito siya. At pagkatapos guys, okay, uh, ang pipiliin ko dyan is si Asset. So ang payment option niya is S T C Pay at nagkakahalaga ng two hundred twenty-two Saudi Riyal. Okay? And make sure na pasok sa requirements ninyo yung pagbebentahan ninyo. And then, like for example, uh, one thousand yung kailangan mo, dapat one thousand din siya. Okay? So, tap ko lang tong sell. Ayan. And then, dito guys, meron tayong dalawang tab with crypto and then with fiat. So, dito, kung mapapansin ninyo, nag-type ako ng two hundred dollars and sa kabila naman is another two hundred uh, riyal. So, take note guys, kung mapapansin niyo, yung ating U S D T ay negative pa. So, ibig sabihin, yung pera natin wala sa mismong funding account. Dapat yung pera nasa funding account. So, dito ipapakita ko sa inyo na zero siya. Ayan. So, ang gagawin natin guys, ililipat natin yung ating dollar from trading to funding account. Okay? So, dito, ipapakita ko sa inyo, tap nyo lang yung asset. So, kung mapapansin nyo yung unified trading, tap lang natin yan. And then, dito guys, meron kayang makikitang parang circle. Ito yung bandang gitna. Dito, from sa baba is two. Okay? So, ililipat natin from unified papuntang funding. So, kung mapapansin nyo, select ko lang na U S D T. And then after that, kitap ko lang yung itong max. So, mapapansin nyo guys, nagkaroon na tayo ng available, and then after that In use. So, ililipat natin from unified to funding. So, kayo na bahala kung magkano, okay? Now, for this example, maglalagay lang ako ng at least amounting of one hundred dollars para sa tutorial na to, okay? Pagkatapos, kapag okay na yung sa amount, tap nyo lang yung confirm. So, ayan, uh, successfully na daw, okay? So, pwede na tayong bumalik sa ating P two P. Tap nyo lang yung home and then same P two P trading. After that, punta tayo sa sell section and then ayan guys, so pwede na tayong mag-tap ng sell. So dito, mapapansin nyo pinili ko si Asad. So siya yung ating uh, pagbebentahan ng ating dollar. So okay, tinap ko na yung sell and then ilalagay na natin yung amount. Kung mapapansin nyo guys, meron na tayong available for sale. So meron na tayong one hundred dollars. So as you can see, dito, yung fifty-six point nine two three one yan na uh, U S dollar, ang equivalent lamang yan ay two hundred twenty-two Saudi Riyal. So ang gagawin natin guys, bibili na natin lahat yan. So hindi natin mailalabas lahat ng one hundred dollars pero it's okay. So tap lang natin tong sell button. After that, pipili lang tayo ng verification method. And then sa akin kasi is ito yung nakaset up with passkey. Pwede nyo rin gawin yan. Okay? And then, pag okay na, so lalabas yung ating chat button. Dito guys, may makikita kayong contact buyer. Ito siya. And then meron tayong timer na twenty-nine minutes. So guys, don't rush kasi mahaba pa yung oras. So meron tayong twenty-nine minutes. So, chat-chat natin siya. So wait lang natin guys mag-respond. At kapag nag-respond na siya, automatically nun guys ay makikita niya na yung ating order. At the same time, ipapadala niya na sa ating bank account. Like for example, katulad nito, yung ating S T C Pay. Okay? Ayan, nag-send na ako sa kanya ng aking mobile number and then after that, ayan. So makikita niyo yung aming transaction. So that's it guys. So once na okay na yan, merong lalabas na notification. Ayan, eto yung notification guys. Lalabas na dito sa atin na nag-paid na daw yung ating uh, pinagbentahan ng ating dollar. So after that guys, ang gagawin ninyo, i-check nyo lang ang inyong uh, bank application. And then after that, kapag andun na sa loob guys, pwede nyo nang i-release yung mismong dollar ninyo. Okay? So dito ipapakita ko kung paano siya re-release. And kung mapapansin nyo rin dito, no, yung ating status is nakalagay na siya na pending coin release. Eto. And dito guys, tap lang natin to. And then after that, yung release na, release na on the button. Tap natin. Yan. And then release now. Okay?
After that, manghihingi siya ng verification code. So dito sa akin is nakapassi siya. So select nyo na lang ang inyo. Then after that guys, okay na. So that's it. Completed na siya yung status niya. So ganun lang guys, no? At paalala lang guys ulit, no? Wag na wag ninyong i-release hanggat hindi nyo pa nare-receive yung inyong pera. Okay? Double check lagi sa bank account kung pumasok na. After that, tsaka lang ninyo pwedeng i-release. Okay, totally ang inyong fund sa Bybit. So yun lamang, no? Uh, maraming salamat and thank you. And don't forget to like and subscribe.